Good morning, good afternoon, and good evening po mga kabayan. EonLee po ang inyong lingkod. At ngayon ay gusto ko ibahagi sa inyo ang experience ng pagsampa ko sa barko mula Pilipinas hanggang sa makarating sa barko. Isasama ko kayo sa adventure ko para naman magkaroon kayo ng kaunting idea sa pag-travel namin bago makasampa ng barko. Ready na ba kayo? Tara!
Saan punta, Tasha? No. No. <laughs> No. <laughs> Saan punta, Tasha? Hmm? No?
Daddy mine. No. No. No.
No. Yeah.
No.
Yeah.
No.
Tayo na po.
What's up mga kabayan? Dumating na nga yung araw ng flight ko.
Bye-bye. Mwah, mwah.
At hinatid ako ng pamilya ko dito sa airport.
Mabait ka dun ah. Huwag mo aaway sila.
Medyo naawa nga pala ako sa anak ko kasi wala siyang kaalam-alam na aalis na yung daddy niya.
Nya. Mm, kiss tayo. Mwah.
Minabuti ko na nga pala na paunahin silang pasakay at makaalis para hindi naman ma-feel ng anak ko na iiwanan ko siya ng pagkatagal-tagal.
Oo.
Baka kasi umiyak siya at magtantrums.
Bye-bye, Tasha po. Bye-bye. Oh, kiss mo na si Daddy. Mwah. Bye-bye. Love you. Mwah. Mwah. Bye-bye. Mwah. Ingat kayo. Love you.
Love you. Bye-bye.
Oh, bye-bye na. Sige, ingat kayo. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Ah. Oh.
Itong part na to ang pinakamahirap sa lahat. Ito na yata ang pinakamalungkot na araw ng isang O F W. Kahit mahirap sa kalooban at malungkot, ay kailangan pa rin natin gawin para sa ating mga pamilya. Kaya saludo ako sa ating mga kababayan O F W at mga seaman. Anyways, nag-usap-usap pala kami ng mga kasama ko na magkikita kami dito sa O F W Lounge. Bago ka makapasok, ay kailangan mo muna i-deposit yung bagahe mo dito sa labas at bibigyan ka ni Kuya ng stub.
Yeah. Okay, thank you.
At ayun, nakita na ako agad ng isang kasamahan ko na si O S.
Ay, sir. Ay, hindi pa.
Kailangan mo nga palang isulat yung pangalan mo for registration bago ka makapasok.
Ah, sige, sige.
Kailangan mo rin pakita yung passport, O E C at airline ticket.
Sir.
Ha?
At pagkatapos ko nga pala makuha yung mga copy ko ng ticket, ay sinubukan ko muna lumibot at magmerienda. Nga pala guys, may libreng internet din dito kaya huwag kayo mag-alala. Pakita ko na rin sa inyo kung gaano to kalawak. Kung gusto nyo mag-charge, meron din ditong charging station area. At meron ding snack bar.
Oh, kuya.
And take note guys, dahil marami kang pwedeng pagpilian dito snack. Merong lugaw, brownies, puto, pandesal, at marami pang iba. Meron din pala silang coffee station sa kabila sa para sa mga coffee lover dyan.
Lugaw.
And take note guys ha, lahat ng to ay libre. Kung O F W ka or seaman, huwag ka mag-alala dahil lahat to ay libre para sa atin. At pagkatapos namin magmerienda at kumpleto na kami, ay agad-agad na kami nag-check-in. At hinanap na rin namin yung gate namin kasi baka malate pa kami. Dito na nga pala yung gate namin. At kung makikita nyo, napakaraming tao. At lahat yan ay papuntang Qatar. Pero yung iba ay connecting flight tulad namin. Dahil ang flight namin ay Manila to Doha, Doha to Sao Paulo, and lastly, Sao Paulo to Porto Alegre, Brazil.
Yes, thank you.
At ayan, sa wakas, boarding time na. Tara guys, sakay na tayo sa aeroplano.
Uh,
Hello, welcome on board this way, please.
thirteen.
Thank you.
Or under the seat in front of you. Customers seated at emergency exit and front row seats.
Ayun.
At sa wakas mga kabayan, nahanap ko na rin yung seat number ko. Ayun nga lang, medyo mahirap matulog dito kasi nasa gitna ako. Pero wala tayong magagawa, ganun talaga.
Ay, wala pala akong ganun. <laughs>
eight hours nga palang biyahe namin mula Manila to Doha. So eight hours din ako nakaupo kaya medyo masakit sa puwet.
Yan, nandito kami ngayon sa Doha, Qatar. Kakarating lang namin. Bali, kakatapos lang namin mag-x-ray. Dito yung hinantay pa namin yung kasama namin dun. Naiwan siya sa x-ray kasi meron yatang something sa bagahe niya. So guys, tignan nyo. Oh, ganda ng design ng airport nila dito.
Katapos namin sa x-ray ay agad na rin namin hinanap yung gate namin dahil medyo malawak din dito, ay nahirapan din kami kahit papano hanapin yung gate namin. Sobrang dami rin ng tao dito guys dahil one of the busiest airport din to sa buong mundo. At ito na nga guys, nahanap ko na yung gate namin for transit.
Yeah, just a second. Nairobi, Nairobi. Yeah, yeah, just give me one second. Just allow me to come inside.
At ayun na nga, pasakay na ako sa free shuttle nila papunta dun sa eroplano. At makalipas ng ilang minuto ay sa wakas nakarating na rin kami sa aming eroplano.
Hello, good morning.
Hello, good morning.
Thank you very much. Second, I eleven Juliet at the
Bassinet seats is eleven, right?
Ito nga pala yung itsura ng business class nila. Pero syempre, dito lang tayo sa economy. And as usual, dito na naman ako sa gitna kung saan napakahirap matulog. And speaking of tulog, dito ko muna tatapusin yung video na to. Huwag ka mag-alala dahil may part two pa.